Hi guys! Welcome to my vlog! Good morning, good morning! More good morning madlang people! Ito na rin yung ating Purok Talisay dito sa uh, Talomo, Santo Tomas, Davao del Norte. So makikita rin natin, parang wala akong picture sa before. So ito na ngayon ang after. Noon yung kanyang uh, before is uh, maliit lang, kubo-kubo lang. Tapos ito na ngayon, pinalakihan na namin. So hindi pa tapos, kulang pa ng uh, flooring at saka yung mga yung upuan kung baga, pero meron na yung materialis. Ay na video ko na yung mga materialis. Pero hindi pa naikabit, hindi pa na welding. So mayroon din siyang cladding sa nipa. So ito na guys. Ano sa tingin nyo, maganda na? Maganda na talaga, di ba? Kasi nga uh, na-renovate na. Maliit lang yung dating ano, yung before na purok. Kawayan lang siya noon, kawayan. Kawayan yung upuan, kawayan yung dingding. So ito ngayon hindi pa tapos yung fence. Yung yung ano ba, sandiganan. Meron pa itong steel matting, angle bar na ilalagay dyan sa likuran ng upuan. At saka siyempre may flooring din ito. So ito lang guys ang ating update sa ating purok. Purok Talisay ng Santo Tomas, ah, Talomo, Santo Tomas, Davao del Norte. So kung makikita po natin kung saan patutungo, kung saan patungo yung mga pera na nalikom natin, yung mga membership at saka yung mga yung purok renovation. So dito na napunta yung ating uh, funds. So ito lang guys ang update natin. Maraming salamat po sa inyong lahat. At please like, share, and subscribe. See you on my next vlog. Thank you so much. God bless us all.